Not identify themselves as um, people or investigators or
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Dinideny ng Department of Justice na umano'y nandirito na ang taga-International Criminal Court para magsagawa ng kanilang independent investigation sa umano'y allegation o reklamo laban sa dating Pangulong Digong. At si Attorney Harry Roque ay nanindigan na nandirito na umano ayon sa kanyang nakuhang impormasyon, at yan ay pinatotohanan mismo ni Trillanes, at sinasabi niya pa, mga kababayan po natin, na tapos na umano ang uh, investigation at may rekomendasyon na nga itong I C C. So ibig sabihin, mga kababayan po natin, without cooperation with our authorities, with our government, ay gumawa na pala sila ng kanilang sariling investigation. At kung si Senator Bato naman ang tatanungin, eh kung malaman umano na taga I C C sila, eh dapat ipa-deport sila dahil hindi sila authorized na mag-investigate. Pero si Trillanes, sinasabing hindi naman umano nagpakilala na taga I C C, at uh, dahil malaya naman pumasok uh, ang sino mang turista sa ating basta, bansa basta't meron silang legal na dokumento, abay wala naman talaga magagawa kahit pa itong taga Bureau of Immigration, di po ba mga kababayan, kahit itong taga Department of Justice.
Inaalam na ng Department of Justice sa Bureau of Immigration kung may namonitor ang mga ito na mga kinatawan ng International Criminal Court na nakapasok na sa Pilipinas. Ayon kay D O J spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, hindi basta mabiberipika o makukumpirma ng immigration ang pagkakakilanlan ng mga ito.
Um, syempre po, hindi naman sila magre-represent ng I C C pagpasok nila, no? They will not identify themselves as um, people or investigators or prosecutors from the I C C. So kung sakali lang po na dumating sila dito, they made it a point not to be known.
Gayunman, naniniwala ang D O J na wala pang presensya ang I C C investigators dito sa Pilipinas, taliwas sa mga kumakalat na balita.
So, but we are not also admitting or confirming or acknowledging
So mahina pala itong taga Department of Justice, mga kababayan po natin. Mas malakas pala talaga itong uh, intel ni Trillanes, o baka ito ay kasinungalingan din at baka ito ay isang pananakot lamang para isipin ng uh, kanyang mga taga-suporta at mga kritiko ni dating Pangulong Digong na tapos na nga ang investigation sa I C C. So hindi din na talaga makumpirma umano or ma-deny din ng taga Department of Justice kung nandito nga sila o wala sa ating bansa. Kaya dapat lang siguro talaga na kung gumagawa sila ng investigation which is hindi recognized ng ating gobyerno, eh tama ang sinasabi, mga kababayan po natin, ni Senator Bato na dapat talaga na ma-deport, palayasin yun sa ating bansa. No, di ba?
their presence here in the Philippines. Pwede din naman pong uh, hindi totoo yung balita na yon.
Nauna nang sinabi ni dating presidential spokesperson Harry Roque na kumpirmadong nakapasok na ng Pilipinas ang mga kinatawan ng I C C at nagsasagawa na ng investigasyon.
So meron po akong confirmation na talagang nag-iimbestiga ang mga dayuhan dito sa Pilipinas.
Kaugnay nito, nais sana ng D O J na makausap si Attorney Roque upang maibahagi sa kanila ang mga impormasyon na nalalaman nito hinggil sa I C C.
Ibig sabihin siguro, he's still building up um, the veracity of the of the information, the credibility of his source, and then maybe at that point he will come forward with that information.
So mga kababayan po natin, kung itong si uh, Trillanes naman ang tatanungin ayon sa kanyang interview nga na talagang kumpirmado na tapos na umano itong investigation sa I C C.
I wouldn't be
So ano nga ba ang nangyayari mga kababayan po natin? Sino ang uh, posibleng kontak nila? Posible kaya hindi nilaglag? Nilaglag na kaya ni uh, Pangulong Marcos itong mga Duterte dahil umano sa kanyang na-receive na impormasyon na may plano ngang disturb itong si uh, dating Pangulong Digong laban sa kanya. Pero kung si Pangulong Digong, mga kababayan po natin, eh wala na siya umanong pakialam diyan sa pamalakad ni uh, Pangulong Marcos at uh, wala siyang planong bumalik pa uh, sa gobyerno dahil retiro na nga, mag, nagre-retire na itong si Pangulong Digong. So ngayon mga kababayan po natin, eh baka ito nga ang posibleng rason. Kumbaga gustong unahan nga nila itong si Pangulong uh, Digong. So mga kababayan po natin, alam po natin na itong si Trillanes ay isa sa mga uh, malakas mag uh, ano ng allegation kay dating Pangulong Digong at halos naman sa kanya mga nirereklamo or pinaparatang kay dating Pangulong Digong ay walang katotohanan naman. At uh, hindi lang siya pinapatulan talaga ni Pangulong Digong. Unlike sa uh, present administration ngayon na kung may mga patutsada, may mga kritiko, aba, agad na tinitik down ng Facebook, uh, agad na sinasabi na kakasuhan. So kaya ibang-iba pa rin itong si Pangulong Digong, which is uh, hindi nila kayang pabagsakin. So abangan na lang po natin mga kababayan po natin kung ano ang mangyayari sa sunod na mga chapter. Kung talagang tapos na ang investigation, may recommendation na, uh, sino ang uh, posibleng mag-authorize na ipapahuli itong si dating Pangulong Digong. Si P B B M ba? Yan ang ating abangan mga kababayan. Ano?
in a position to to either confirm or deny that. Ano? I believe itong mga ganyan, um, highly confidential yung mga ganyan lakad because uh, lives would be at stake, not only the lives of the um, I C C personnel but also the the witnesses na interview nila kung meron man.
Oo.
So, um, I would,
Pero posible ho ba, Senator, na makapasok sila sa ating bansa na hindi man lang magbigay ng abiso sa pamahalaan?
yes.
Kumbaga, stealth, stealth mode.
Pwede bang ganun?
Uh, hypothetically, pwede yan. Um, dahil wala namang bar sa kanila from entering the country, no? Hindi naman sila mga persona non grata.
Hmm. Aha.
And niliwanag ng mga ahensya ng gobyerno na uh, pwede silang pumasok, hindi lang sila makakapag-engage directly with the government agencies. Yun lang naman yung sinabi.
Mm.
Um, but ang ano ko lang, ang uh, tansya ko lang or ang aking educated guess ay tapos na nila yung kanilang investigasyon uh, doon sa mga pangunahin na akusado dito sa Crimes Against Humanity case.
Hmm. Mm. And
Ibig sabihin nun, nagawa na rin na nila yung kailangan nilang gawin dito sa bansa.
Mm.
Yun ang aking educated guess.
Opo. Pero ang tanong po, ito rin po tinanong ko kanina eh. Kung halimbawang naka, nakapunta sila dito, nakapasok, nakalabas, ah, at walang abiso man sa pamahalaan, hindi ho ba babalik din yon sa I C C na nanghimasok sila?
Mm-hmm. Ano po yan? Those are assumptions, no? We can, sabi ko nga, we can uh, speculate, we can assume uh, either uh, merong tacit approval or walang tacit appro or walang approval altogether.
Mm.
Uh, but ultimately, yung I C C, alam nila kung ano yung mga kailangan nilang gawin, no?
Mm.
Uh, for sure, hindi yan uh, mag-i-intrude sa soberenya ng isang bansa, no? Kaya pagdating niyan sa trial, lahat
So yan po ang ano ang uh, mga sinabi ni Trillanes na para sa kanyang uh, opinion eh talagang nandirito na nga umano at tapos na ang investigation. So hindi malabo po yan mga kababayan po natin. Kasi itong si Trillanes ay sadyang maingay ito at madalas ay uh, pinapangunahan niya ang mga isyo bago pa man lumabas. Kaso ang uh, parte naman sa mga allegation niya kay dating Pangulong Digong ay pawang walang katotohanan at fabricated lamang mga kababayan po natin. Ni isa wala siyang napatunayan. So lalo na ito sa E J K umano mga kababayan po natin. Kung si Pangulong Digong ay walang pakialam, handa na nga umano siyang magpakulong kung talagang papayagan ng uh, administrasyon ni Pangulong Marcos na ipapahuli siya or ipapakulong. Kaya yan ang ating dapat pakaabangan mga kababayan. Ang tanong po natin para sa inyong komento at opinion, pabor ba kayo na papayagan ni Pangulong Marcos itong I C C na pumasok, makialam sa ating hustisya at uh, payagan na gamitin ng uh, I C C itong ating otoridad para ipahuli, ipakulong itong ating dating Pangulo? Di ba mukhang napakalaking insulto yan para sa isang bansa na may sariling soberanya? Ayan, paki-comment na po sa ating comment section mga kababayan.